Hi guys! Welcome back on my YouTube channel. This is me, Jubivai again. So for today's video, ayan, nagbabalik tayo ngayon dahil nga ilang months na hindi na ako nakapag-upload. I mean, 2 weeks yung video ko na upload pero 1 month na yon na na-shoot. So as for today's video guys, I would like to share to you naman ay bagong kaalaman na naman ito para sa aking mga subscriber at mga bagong subscribers. At patuloy na nagsusubscribe sa channel ko. So let's talk about on how to apply an insurance in a bank. Mag-start tayo dyan. So bakit nga ba kailangan natin kumuha ng insurance? At paano nga ba kumuha ng insurance sa bank? Let's talk about this. Watch until the end and don't forget to give us a thumbs up. Bakit nga ba kailangan kumuha ng insurance ng tao? Dahil unang-una sa lahat, ang insurance ay isa itong protection. Yes, protection ito. Huwag mong iisipin na kailangan mong mamatay bago ka makakuha ng benefits ng insurance mo. Ikalawa, savings. Savings ang pinaka-importante. Bakit? Dahil without savings, you cannot provide anything to your family, right? Third, investment. Kung meron kang savings, at least you have an investment. Kahit maliit na investment lang yan, at least makakatulong din yan to come up with another savings, right? Ayan. So, first of all, I would like to say thank you to everyone na nagsusubscribe at patuloy na nagsusuporta sa aking channel. Tatanungin niyo ako, Miss Paano? Paano nga ba mag-apply ng insurance sa bank? Okay. Ang first na requirements natin dito is kailangan meron kang bank account, ayan, or credit card dahil i-auto-debit natin ang payment mo. Second is kailangan din mo ng valid ID dahil kailangan yun na requirements, diba? Pag nag-a-apply ka ng mga credit card or passbook sa bank, so kailangan din yon. And dito sa insurance, kung mag-a-apply ka man sa bank ng insurance, same din. Kailangan mo din ng valid ID. And also, payment. So, alam ko naman na may mga idea na ang iba dito about sa insurance. Anyway, dapat nag-a-apply ng insurance, healthy tayo mga miha. Healthy, ha? Hindi yung alam mo na na may sakit ka na at critical na ang sakit mo saka ka mag-a-apply. Dahil nga may underwriting tayo, so chine-check yan ng underwriting, hindi ka makapasa kay underwriting, Hindi ka na qualify dahil nga hindi ka na fit, I mean, hindi ka na healthy. Kumbaga sa 100% na ano, marami ka ng sakit. So, madidecline ang application mo. So, possible, hindi ka na makakakuha ng insurance. So, as much as possible, kailangan kumuha ka ng insurance na bata, bata ka pa. Ayan. Rini-required natin yan. Pero, matanggap ka naman, ma-accept ka naman ng insurance, ede good for you. Paano, ano ba ang difference between applying insurance in a bank and applying insurance in a company lang, like ibang agency lang, through agency? Ang difference nun, mga mi, is less hassle kapag sa bank ka, direct to the bank, at mas mabilis ang process in terms of claiming. Kasi since na naka-auto-debit siya sa ATM mo, sa debit mo, or sa credit card mo, kung ano man yung bank account na meron ka sa bangko na yon, so yun yung bank account na ilalagay mo dun sa policy mo, and then through with that, isi-send sa'yo ni bank ang face amount na kailangan mong i-claim just in terms what happened to the insured or the policy owner. So, yun yung very advantage, no, when having an insurance in a bank. So, direct siya. So, very clear ang process at very faster. Hindi ko sinasabi na hindi na-release. I hope na naiintindihan nyo yung pagkaka-explain ko because I'm having a hard time to make a contents with you guys. And also, I don't want to disappoint my subscriber dahil nga madalang na lang ang aking upload. Pero since na I'm a bank assurance executive, ayan, so sinishare ko sa inyo yung idea at kung paano makapag-apply ng insurance in a bank. So, actually, matagal ko na itong naisip na content. So, I'm making this on the spot dahil kung ano lang naman yung pag-explain ko sa client ko, ganun din yung pag-explain ko sa inyo as my viewers, as subscribers, my loyal followers. So, ayan. So, hopefully, this coming week, makapag-shoot pa rin ako about sa mga tinatanong nyo doon kung paano ba mag-apply as a bank assurance executive. Ipapatuloy ko yung content na yon. Recap ko na kung ano ang mga kailangan na requirements. Unang-una sa lahat, kung gusto mo mag-apply ng insurance sa bangko is kailangan mo ng, meron kang ATM, dapat meron kang ATM. It's either credit, debit card. Kasi i-auto-debit talaga natin yan. Any credit card will do. Ayan. Pag ATM naman, depende kung saan kang bangko, pwede din, okay? So, ayan. And also, valid IDs with you. And sa mga beneficiary na ilalagay mo sa insurance mo, kailangan din natin ng valid IDs nila. Apat na beneficiary naman ang pwede nating mailagay kung magpapa-insure ka. And also, ang physically fit and healthy pa si client.
Is napakadali lang naman i-explain kung paano kumuha ng insurance. Ang importante, pinagkakatiwalaan mo ang financial advisor mo at nare-reach out mo siya anytime, anywhere. Ayan. Kung may mga tanong ka sa policy mo, nagpa-policy review siya, ini-explain niya ng maayos sa'yo, then he or she is a good financial advisor to you. And also, alam niya at alam mo kung ano yung product na fit para sa'yo. Kasi i-consult your financial advisor. So, ibig sabihin, alam ni FA na itong product na kinuha mo sa insurance is para sa'yo talaga. Ibig sabihin, magagamit mo, mabe-benefit mo. Kasi hindi naman kukuha ka lang ng insurance dahil kaibigan mo or kakilala mo. Kailangan alam mo kung ano yung value, alam mo kung ano yung mga benefits mo. Dapat nagbabasa ka rin ng contract mo. So, I think dito ko tatapusin ang content na to. Kung may mga tanong pa kayo about sa insurance, ayan, i-comment nyo sa comment section ng vlog na to at sasagutin natin yan. Isa-isahin natin yan. At if ever kung gusto mo ding magpa-insure, you can contact me, you can message me, and I will respond to you directly, okay? Direct message po, PM, ganon. Comment mo lang sa comment section and tatawagan kita. I will reach out para ma-contact kita or you reach me out. <laughs> Charot. Ayan, so, ayan guys, dito ko tatapusin ang vlog na to, and for the next content or for the next vlog, I will explaining there and how to become a bancassurance executive kasi napakaraming nagre-request ng content na to. So, abangan nyo. So, hanggang dito na lang ang aking content for today's video, and I would like to say, don't forget to subscribe and like on my YouTube channel. See you on my next vlog. But before I end this video, I would like to shout out to Ma'am Ragay Magat dahil nag-PM talaga siya sa Facebook account ko dun sa page ko na Miss Paano. Follow niyo ako sa aking page, Miss Paano. Paramihin natin ang subscriber ko doon para madali niyo ako ma-reach out just in case wala kayong load, di ba? Mas mabilis dun sa Facebook. Ayan guys, shout out to Miss Rai Magat. Ayan. Thank you, thank you so much, madam. And keep supporting. Bye!